Pinaiinitan ni Pangulong Trump si Vladimir Putin ngayong umaga, kung saan binanatan ng Pangulo ang Kremlin dahil hindi ito nakikipagtulungan sa isang kasunduan ng tigil-putukan sa Ukraine. Pagkatapos ay sinabi niya na si Vladimir Putin ay naglalaro ng apoy at sinabi rin niyang masama na sana ang nangyari sa Russia kung hindi dahil sa kanya.
Moisay, ang totoo niyan yan, si Vladimir Putin ay mukhang napakalakas, pero ganyan talaga palagi ang mga diktador. Na naiintindihan mong hindi kakayanin ng ekonomiya ang ginagawa niya. At iyan ay isang bagay na maaaring magdulot ng kaguluhan at pagbagsak ng rehimen ni Putin.
Malaking pagkakamali ang nagawa ng Russia at maaaring ito na ang katapusan ni Vladimir Putin. Kita mo, gusto na ngayong simulan ng Russia ang ikatlong digmaang pandaigdig laban sa Estados Unidos. Hindi ako ang nagsabi niyan. Mismong mga opisyal ng Russia ang nagsabi niyan. Pero bago natin pag-usapan yan, nagsimula ang lahat sa komentong ito na sinabi ni Pangulong Trump.
Enos Clown. Oh, bibigyan kita ng update. Hindi ako natutuwa sa ginagawa ni Putin. Pumapatay siya ng maraming tao at hindi ko alam kung anong nangyari kay Putin. Matagal ko na siyang kilala, lagi kaming nagkakasundo, pero nagpapadala siya ng mga rocket sa mga syudad at pumapatay ng mga tao at hindi ko talaga gusto yon, okay? Nasa kalagitnaan kami ng pag-uusap tapos nagpapaputok siya ng mga rocket sa Kiev at iba pang mga syudad. Hindi ko talaga gusto yon.
Ginoong Pangulo, ano po ang gusto ninyong gawin tungkol dito?
Nagulat ako, talagang nagulat ako. Titingnan natin kung ano ang gagawin natin. Ano bang sasabihin ko sa'yo? Kayo ang fake news, hindi ba? Peke talaga kayo. Sige, may iba pa bang tanong? Hindi ko gusto ang ginagawa ni Putin kahit kaunti. Pumapatay siya ng mga tao at may nangyari sa taong ito at hindi ko gusto iyon.
Sa totoo lang, kitang-kita na laganap ang mga Russian bots sa lahat ng social media sa United States at alam natin ng isang daang porsyento na binibigyang pansin ng mga opisyal ng gobyerno ng Russia ang ating channel. Gusto nyo bang malaman kung paano ko ito nalaman? Eh kasi, nakablock kami ng dating presidente ng Russia sa Twitter dahil sa mga video na ginawa namin tungkol sa Russia at sa kanya. Kaya siguradong binabantayan nila ang channel na ito at hindi sila matutuwa sa video na ito. Kaya kung pwede nyo akong tulungan, pindutin nyo na ang like at subscribe button sa ibaba. Malaking tulong yon sa amin. Ngayon, pag-usapan natin si Dmitry Medvedev dahil siya ang nagbabanta ng ikatlong digmaang pandaigdig. Ito ang pahayag na inilabas niya kaagad pagkatapos gawin ni Trump ang press conference na iyon. Tungkol sa sinabi ni Trump na si Putin ay naglalaro ng apoy at may masamang mangyayari sa Russia, isa lang ang alam kong talagang masama, ang ikatlong digmaang pandaigdig. Sana naiintindihan ito ni Trump. Ngayon, simple lang ang nangyayari dito. Sinubukan ni Trump na tulungan ang Russia. Sinubukan ni Trump bigyan sila ng pagkakataon na makalabas sa digmaang ito na talo na sila ng husto. Sa nakalipas na tatlong taon, halos wala silang naging progreso at nawawalan sila ng mahigit isang libo at limang daang sundalo araw-araw. Lugmok ang ekonomiya ng Russia, pero mukhang pursigido si Putin na ituloy ito. Ito ang in-tweet ni Pangulong Trump ilang araw lang ang nakalipas. Ang hindi alam ni Vladimir Putin ay, kung hindi dahil sa akin, marami ng masasamang bagay ang nangyari na sana sa Russia. Ibig kong sabihin, talagang masama.
Nagtatangka siya ng delikado dito at hulaan mo kung ano, malapit ng tamaan si Putin ng isang bagay na hindi niya inaasahan. Kamakailan lang ay inalis ni Pangulong Trump ang lahat ng restriction na ipinataw ng United States sa Ukraine pagdating sa paggamit ng mga kanluraning armas at kanluraning missile. Ano ang ibig sabihin nito? Ngayon, pwede nang targetin ng Ukraine ang kahit anong nasa loob ng Russia gamit ang mga kanluraning armas na natatanggap nila bilang tulong. Mayroon na lang isang kondisyon ngayon at kaya sinasabi ng headline na komplikado ito. Ang kondisyon ay ang saklaw ng armas. Pwede lang targetin ng Ukraine ang mga bagay na nasa loob ng saklaw. Ngayon, malaking pagbabago ito kumpara sa polisiya ng nakaraang administrasyon, kung saan maraming nanisi kay dating Pangulong Biden at Jake Sullivan dahil sa tila naloko sila ng propaganda ng Russia at nalinlang sa pananakot ng Russia. Kita mo, hindi ito ang unang beses na nagbanta ang Russia ng ikatlong digmaang pandaigdig. At sa katunayan, hindi rin ito ang unang beses na nagbanta ang Russia ng paggamit ng nuclear. Ginagawa nila ito sa bawat pagkakataon. Noong unang inaprubahan natin ang mga tangke, nagbanta sila ng nuclear. Noong unang inaprubahan natin ang F labing-anim S na, ang ibig sabihin lang talaga ay pwedeng magbigay ng F labing-anim ang ibang bansa sa Ukraine, nagbanta na naman sila ng nuclear. Noong unang inaprubahan natin ang ATACMS, nagbanta sila ng nuclear. Palagi silang nagbabanta pero hindi naman natutupad at mukhang napagtanto na ng administrasyon ng United States na puro salita lang ang Russia. Wala namang gawa. May isang pag-asa si Putin na makalabas sa digmaang ito ng mapayapa at mukhang pinapatay na niya ang pag-asang iyon dahil mabilis na nasisira ang relasyon niya kay Pangulong Trump. Palagi akong nagkaroon ng magandang relasyon kay Vladimir Putin ng Russia, pero may nangyaring kakaiba sa kanya. Talagang nababaliw na siya. Pumapatay siya ng maraming tao ng walang dahilan. Kabilang na ang maraming Ruso at hindi lang mga sundalo ang tinutukoy ko. Dito, tinutukoy ni Pangulong Trump ang patuloy na pag-atake ng Russia sa mga sibilyan ng Ukraine, habang nagpapanggap ang Russia na gusto nilang makipag-usap tungkol sa kapayapaan. Makipagnegosasyon para sa kapayapaan kahit papaano. Ituloy natin ang tweet, may mga missile at drone na pinapaputok sa mga lungsod sa Ukraine nang walang dahilan. Palagi kong sinasabi na gusto niya ang buong Ukraine, hindi lang isang bahagi nito. Baka tama nga ako, pero kung gagawin niya iyon, mauuwi ito sa pagbagsak ng Russia. Ganon din si Pangulong Zelensky. Hindi niya tinutulungan ang kanyang bansa sa paraan ng kanyang pagsasalita. Lahat ng lumalabas sa bibig niya ay nagdudulot ng problema. Hindi ko gusto iyon. Mas mabuting itigil na niya. Ito ay isang digmaan na hindi sana nagsimula kung ako ang presidente. Ito ay digmaan nina Zelensky, Putin at Biden, hindi ni Trump. Tumutulong lang ako na apulahin ang malalaking pangit na apoy.
na nagsimula dahil sa matinding kapabayaan at galit. Malinaw, mula sa lahat ng pahayag at lahat ng tweet, makikita mong nagiging magulo ang mga bagay at marami nang nagbago sa nakalipas na ilang araw. At mukhang sa susunod na mga araw, si Pangulong Trump ay magpapataas pa ng presyon sa Russia at kay Vladimir Putin dahil gusto niya ng kapayapaan at gusto niya itong makamit agad. Kaya naman kasama ko ngayon si Jason J. Smart, isang tao, isang mamamahayag na personal na ipinagbawal ni Putin sa Russia. Ngayon, kasama ko siya para pag-usapan kung paano pa mapapalakas ng United States ang presyon sa Russia. Simulan na natin ang pag-uusap na yan. Kumusta kayong lahat? Ngayon, kasama natin walang iba kundi si Jason J. Smart. Welcome back sa channel, Jason, at diretsong simulan na natin ito. Unang tanong, sigurado akong nakita mo na si Trump ay nagbigay ng mga komento tungkol kay Putin at Russia at mukhang nagbago talaga ang pananaw niya kumpara noong siya ay naupo sa pwesto. Kaya sa tingin mo, bakit nangyayari ito ngayon? Ano sa palagay mo ang nagtulak ka sa kanya para ilantad si Putin ng ganoon?
Kaya rin sa tingin ko sa huli, si Donald Trump ay sa wakas ay dumarating na rin sa parehong konklusyon na nauna na nating napagdesisyunan na si Vladimir Putin ay hindi interesado sa pakikipag-usap o negosasyon. Patuloy siyang pumapatay ng mga sibilyan sa loob ng Ukraine at patuloy ang kanyang kagustuhan, ang kanyang hangarin na sakupin ang buong Ukraine. Kaya sa tingin ko si Donald Trump ay talagang nagulat doon. Akala niya ay mas maganda din siya ngayon relasyon nila na kaya niyang makipagkasundo, pero lalong nagiging malinaw na si Vladimir Putin ay pursigidong pumatay pa ng mas maraming tao at hindi makipagkasundo kay
Donald Trump. Kaya paano ngayon mapipilit ni Trump si Putin kung alam na niyang ayaw ni Putin ng kapayapaan? Well,
Ngayon di malinaw ko na walang pagkakataon na makipagsundo si Donald Trump kay Vladimir Putin. Ang pinakamagandang magagawa ni Trump ay ipakita sa kanya na siya ang boss at ipakita na sa relasyong ito, si Donald Trump ang magpapasya kung ano ang mangyayari. And why kuri na kekehan si Trump ngayon os da armas ang Ukraine, magpadala rin mga sandata at ang paggawa ng ganoon ay tiyak na makakatulong sa Ukraine na mabasag ang depensa ng mga Ruso at ma-destabilize ang buong Russia. Uh, ngayon, isa iyang pampulitikang desisyon. Ang huling administrasyon sa White House ay masyadong natakot na ma-destabilize ang rehimen ni Putin. Pero kung sing mawala ang takot ni Trump tungkol doon or sabihin niyang wala siyang takot doon, maaari ay talagang magulo ang lahat at bumagsak ang rehimen ni Putin kung maglalagay tayo ng sapat na pressure sa ekonomiya, politika at militar sa Russia. And yan ay isang bagay siya na talagang imposible na makamit ko ni Donald Trump.
well, dahil nabanggit mo yan, napanood ko ang iyong video at sa tingin ko, isa iyon sa pinakamagandang video sa YouTube. At pinag-usapan mo kung paano nawawalan ng kontrol sa kapangyarihan si Putin sa Russia. Siguro maaari mong ibahagi sa amin ang kaunting detalye pa tungkol sa mga bagay na tinalakay mo.
Oo, totoo talaga. Yan. Ganito kasi yan. Si Vladimir Putin ay mukhang napakalakas, pero ganyan talaga palagi ang mga diktador. Mukha silang malakas mula sa malayo, pero kapag lumapit ka, mapapansin mong hindi kayang tustusan ng ekonomiya ang mga ginagawa niya. At sa tingin ko, mali ang mga impormasyon na natatanggap niya tungkol sa kung gaano kasama ang sitwasyon sa loob ng Russia. Ang bato ay sa nivo ang taas pang inflation ay halos tatlumpung porsyento, ang pangunahing interest rate ay dalawamput isang porsyento, Nakikita natin na napakaraming tao ang tumakas na palabas ng bansa at mas marami pang tao ang sumusubok umalis ngayon. Napakalaking porsyento ng pambansang budget ang napupunta sa militar. At lahat ito ay sinusuportahan ng kita mula sa langis, isang bagay na maaaring mawala kapag ipinatupad ng United States ang kanilang bagong mga parusa na pinangungunahan ng mga Republikano sa Senado na nagsasabing, tara, habulin natin ang mga bansang bumibili ng langis mula sa Russia at iyon ay ang China at India. Kapag ginawa nila ito, maaaring mawala ang tatlumpu't walong porsyento ng pambansang budget ng Russia. Malaking bagay ito at maaaring magdulot ng destabilization at pagbagsak ng rehimen ni Putin.
Tiyak, kaya may saysay iyon at muli. Matagal mo nang sinusubaybayan ang Russia, halos ilang dekada na, tama ba? Halos kalahati ng buhay mo. Dito ako nagtataka kung ano ang hindi ko maintindihan. Nahihirapan ang ekonomiya ng Russia, tama? Alam natin ito pero parang si Trump lang ang naging leader na talagang handang bigyan si Putin at ang Russia ng pagkakataon. Handa siyang buksan ang ugnayan ng dalawang bansa. Gusto niya ng ekonomikong pakikipagpartner. Bakit hindi tinatanggap ni Putin yon? Ano kaya ang iniisip niya? Ano ba ang layunin niya sa digmaang ito na ayaw niyang iligtas ang ekonomiya ng Russia?
Malinaw na malinaw ngayon na si Vladimir Putin ay hiwalay na sa realidad. Hindi niya naunawaan kung gaano nakalala ang sitwasyon. At alam natin yan sa maraming bagay, hindi lang kamakailan. Tandaan mo nung ilang taon na ang nakalipas ng si Prigozhin, ang pinuno ng Wagner Group, ay nagtangkang magmartsa papuntang Moscow para pabagsakin ang gobyerno. Malinaw na malinaw na hindi namalayan ni Vladimir Putin na may mga problema sa loob ng militar. Pero lahat, you know, ibig kong sabihin lahat, ay pinag-uusapan na si Prigozhin ay matagal nang nagbabanta sa ministro ng depensa at sa pinuno ng hukbo at sinabi pa niyang maaari siyang gumawa ng katulad na bagay. Kaya bakit hindi ito nakita ni Putin na mangyayari? Uh, sobrang nasasala ang mga impormasyong natatanggap niya. Hindi niya nauunawaan kung gaano kaseryoso ang kalagayan ng ekonomiya, pati na rin ang sitwasyon ng militar ng Rusya. Kaya habang lumalala ang sitwasyon, ginagawa ng mga tao sa paligid niya ang lahat para protektahan ang sarili nilang kapangyarihan na siyang tunay nilang pinahahalagahan. At uh, wala silang ginagawa para alagaan siya o para sa ikabubuti ng bansa sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya ng totoong nangyayari. Kaya tuloy gumagawa siya ng maling desisyon at paulit-ulit niyang pinaninindigan ang mga maling desisyong iyon araw-araw.
Ngayon, nagkaroon din tayo ng tugon mula sa Russia pagkatapos mag-post ni Trump ng kanyang mga tweet, di ba? At ng video press conference. At mayroon tayong isa mula sa dating Pangulo ng Russia, si Medvedev, na halos nagsasabing maaaring simulan ng Russia ang ikatlong digmaang pandaigdig. Ngayon, posible ba talaga yon? Ano kaya ang mararamdaman ng China tungkol doon? Sino kaya ang pinakamalaking taga-suporta ng Russia sa ngayon? Kung wala ang China, tapos na sana ang Russia. Kaya ba talagang gawin yun ng Russia?
Si Dmitry Medvedev ang dating pangulo mahigit limampung beses na siyang nagbanta ng nuclear Armageddon o ikatlong digmaang pandaigdig nitong mga nakaraang taon. Karaniwan na niyang ginagawa yan. Pero bakit niya ginagawa yon? Magtanong tayo at napakasimple lang ng sagot.
Um, sa sistema ng komunikasyon ng mga Ruso, kung paano gumagana ang kanilang gobyerno sa sistemang totalitarian na ito, ang presidente, si Putin, ay hindi kailanman nagsasabi ng mga ganyang bagay. Hindi siya gumagawa ng hayagang pagbabanta at hindi rin siya nagbibigay ng mga komento sa kahit kanino na direktang nakakasama sa kanila. Hindi tulad ni Donald Trump na tinawag si Putin na baliw, si Putin ay hindi kailanman gaganti ng ganong sagot. Sa halip, may mga tauhan siyang gumagawa noon para sa kanya. At diyan pumapasok si Medvedev, lalabas si Medvedev, magbibigay ng mga pahayag na ganito, maglalabas ng malalaking pagbabanta. At uh, mga propagandista sa Russian television ay uh, paulit-ulit na sinasabi kung paano kayang talunin ng Russia ang Estados Unidos sa isang digmaan kapag naging kinakailangan. Iyan ang laro na palagi nilang ginagawa. Si Putin ay nagkukunwaring kalmado, nagpapanggap na parang wala siyang pakialam at hinahayaan niyang ang ibang tao, ang mga tauhan niyang parang aso gaya ni Medvedev, ang maglabas ng mga walang basehang pahayag na ganito. Ang totoo siya, wala sa posisyon ang Russia na magsimula ng anumang uri ng ikatlong digmaang pandaigdig o digmaang nuclear.
Na siguro ay nakita na natin, lalo na kung sinusubaybayan mo ang digmaan, noong inaprubahan ni Pangulong Biden ang I T A K I M S at inaprubahan ng United Kingdom ang Storm Shadow. Sinabi ng Russia, sa tingin ko mismong si Putin ang nagsabi na ibig sabihin daw noon ay nagkakagera na ang Russia at United States. Ngayon, sinasabi nila ulit ang parehong bagay dahil mukhang naghahanda na ang Germany na magpadala ng Taurus. Nagbabago ba ng kaunti ang sitwasyon ngayon na magpapadala na rin ng mga missile ang Germany?
Oh, sigurado, lalong lumalala ang sitwasyon para sa Russia. At sa puntong ito, mukhang makakakuha sila ng Taurus missiles mula sa mga Aleman. Lalong naging mahirap para sa mga Ruso na ipaliwanag sa kanilang mamamayan na may mga pagkakabahabahagi sa kanluran at sinusubukan nilang gamitin ang mga pagkakabahabahaging iyon, ang mga bitak na iyon, para makahanap ng mga tao sa kanluran na sasang-ayon na panahon na para itigil ang digmaan. Um, lalong nagiging malinaw na ang mga tao sa kanluran tulad ng mga Aleman ay talagang uh, sumusuporta sa pagbibigay ng mas maraming armas sa Ukraine. Eh, sa sabuan, nakaktunadan the of population in Russia and W D B C na native are inside hinahanap nila sa the internet ay lalo na nadidismaya nagigarsi. Lahat ng ito sa kanilang pananaw ay mga palatandaan na ayaw ko talagang makita ang anak kong sumali sa militar ng Russia. Sobrang delika! At ang ganitong uri ng presyo ng dahilan kung bakit sa loob ng militar ng Russia nakikita natin ang lahat ng palatandaan na nagsisimula na itong bumagsak.
Ano sa tingin mo ang estratehiya ng Russia? Ano ang pinakalayunin nila? Alam ko na sa mga negosasyon, humingi sila ng apat na oblastes bukod pa sa Crimea. Pero parang hindi naman susuportahan ng United States ang ganyang kahilingan, hindi ba? Kasi kahit si Juris Doctor Vance, na masasabi kong isa sa pinakakontra sa Ukraine sa administrasyon, sinabi rin niya na hindi makakakuha ng kahit ano ang Russia. May inangkin na sila. Hindi pa naman nila tuluyang napanalunan ang digmaan. Kaya ano ba talaga ang makatotohanang layunin nila?
Ang katotohanan, hindi pa rin no nagbabago ang layunin ng Russia mula nung simula ng digmaan. Naniniwala pa rin sila na posible nilang makuha ang natitirang bahagi ng Ukraine.
At ang inialok nila ngayon na negosasyon ay para lang makakuha ng oras. Walang tunay na interes ang mga Ruso na tapusin ang digmaan sa ngayon. Si Vladimir Putin, muli, siya ay maling-mali sa impormasyon. Naniniwala na ang oras ay panig sa kanya. At kung magpapatuloy siya sa pakikipaglaban, kahit na nawawalan siya ng hanggang labinlimang daang sundalo araw-araw, naniniwala pa rin siyang mananalo sila. And ngayon is lahat ng tumitingin dito mula sa kabilang panig ay nagsasay hindi kayang gawin ito ng Russia. Muli, sa ekonomiya o sa militar, sapat ba ang katatagan nito para mapatuloy? At ang katotohanang sobrang umaasa sila sa mga drone ng Iran at mga misil ng Hilagang Korea ay malinaw na palatandaan na wala silang sariling estratehiya kung paano armaduhin ang kanilang sarili para labanan ang digmaang ito, lalo na kung paano nila ito mapapanalo.
At ito mismo ang nagdadala sa atin sa perpektong huling tanong. Tunay na umaasa ang Russia sa Iran at Hilagang Korea para sa mga armas at sundalo, at umaasa naman ito sa China at India para sa pera na gagastusin sa digmaan, pambayad sa mga sundalo at armas. Paano ito magbabago sa panukalang batas ng Senado, ang Sanctions Bill? Siguro maaari mong pag-usapan ng kaunti ang tungkol sa Sanctions Bill at kung nasaan na ito ngayon.
Kaya ang sanctions bill na ipinapanukala na ngayon sa Senado ng United States ay mayroon ng walumpu't isang co-sponsor mula sa isandaang senador ng United States. Kaya tiyak na papasa ito. Wala nang tanong tungkol doon. Pero ang ginagawa nito ay ganito. Maglalagay tayo ng limang daang porsyentong taripa sa mga produkto ng anumang bansa na ini-import sa United States na bumibili ng mga produkto mula sa Russia, partikular na uranium, langis, at iba pang mga bagay, mga likas na yaman. Gyalajong kifim Korean na ito sa kabuuan ay din ang bansa tulad ng China at India na bumibili ng halos walumpu't limang porsyento ng lahat ng langis na galing sa Russia ay haharap sa limang daang porsyentong taripa sa kanilang mga produkto. Ngayon, parehong ang India at China ay sampu hanggang labinlimang beses na mas malaki ang kalakalan sa Estados Unidos kaysa sa Russia. Hindi lang talaga makabubuti sa kanilang ekonomiya na mawala ang relasyon nila sa Estados Unidos para lang makakuha ng murang langis. Kaya masisira ang kanilang mga ekonomiya. At dahil sa mga tensyong pang-ekonomiya na nararanasan ngayon sa China, hindi talaga ito makatotohanan. Okay? Kaya kung titingnan sa hinaharap, maaaring ito na ang maging punto ng desisyon sa digmaan. Maaaring magbago nito ang lahat ng nangyari. All court sheets kung mangyari nga sa titing magpapabago ni Yoler na maaaring sa mangyari sa loob ng susunod na ilang linggo, maaari nating makita ang lubos na pagbabago sa labanan at sa mga nangyayari ngayon sa Ukraine.
Perpekto, at sa tingin ko, ang panukalang batas ay may suporta mula sa magkabilang partido at may sapat na suporta na ito para maipasa. Kailangan lang talaga nilang maipaboto ito.
Isigurado ni Maria Pasaylo, ibigin kong sabihin sa walumpu't isang senador, wala talagang may problema sa pagpasa nito. Sa kapulungan ng mga kinatawan, walang duda, makakakuha ito ng supermajority na higit sa animnapung porsyento na sa puntong iyon ay nangangahulugan na hindi na nito kailangan ang pirma ng Pangulo, kundi maaari na itong dumiretso sa Senado. At kung maipasa ito ng Senado at maipasa din ng kapulungan, nagiging batas na ito.
Perpekto. Sige. Maraming salamat sa pagpunta at ilalagay namin ang link ng iyong channel sa ibaba. Alam ko na mas marami ka nang nailalathala at tinatalakay mo ang digmaan ng Russia. Personal kong na-enjoy ang bawat video na inilalathala mo at sana ay magpatuloy ka pa. Salamat! Pinahahalagahan ko ito.
Isang babaeng Ruso ang umiiyak dahil inaatake na ng mga drone ang rehiyon ng Moscow at may pagsabog na nangyari malapit sa kanilang bahay. Bagaman bihira ang ganitong reaksyon dahil karamihan sa mga Ruso ay natutuwa kapag may pagsabog sa Russia. Ito ang mga bunga ng digmaan na sinimulan ng Russia at maaaring mapatigil ang lahat ng ito sa kahit anong paraan. Ang kailangan lang gawin ng Russia ay iurong ang kanilang mga tropa mula sa Ukraine at itigil ang pagpatay sa mga Ukrainyano. Sa totoo lang, ilang oras nang naririnig ang mga pagsabog sa Kharkiv. Tatlong araw na ang nakalipas mula noon, kaya Mayo twenty-seven iyon.
Anong nangyayari? Hindi ko maintindihan ang kahit ano ngayon. Tumama ito malapit mismo sa bahay ko. Parang bangungot lang ito. Anong klaseng lagim ito? Lahat doon ay tuluyang gumuho. Literal na tinamaan ito ang unang pasukan.
Ngayon, ginagamit na naman ng mga opisyal ng Russia ang dati na nilang ginagamit na pakonsuelo. Sinasabi nila na inaatake nila ang Ukraine dahil inaatake raw ng Ukraine ang mga syudad ng Russia tulad ng Moscow na nakita lang natin. Pero sa totoo lang, hindi ito totoo. Ang Russia ang nagsimula ng digmaang ito noong dalawang libo labing apat. Pagkatapos, tuluyang nabaliw si Putin at naglunsad ng ganap na pananakop noong Pebrero dalawang libo dalawampu't dalawa. At ngayon, ang mga lungsod ng Russia ang nagbabayad ng kapalit para sa pananakop na iyon.
Tungkol naman sa pahayag, hindi ito ginagawa ni Trump sa harap ng kamera, pero siya pa rin mismo ang sumusulat ng mga ito sa social media. Sinasabing naglalaro sa apoy si Putin na nagpapadala ang Russia ng mga drone sa Ukraine ng walang dahilan. Marami talagang sinasabi si Trump doon, at syempre, binabasa at sinusubaybayan namin lahat iyon. Pero madalas naming napagkakasunduan na hindi sapat ang kaalaman ni Trump tungkol sa kung ano talaga ang nangyayari sa konteksto ng pagtutunggalian ng Ukraine at Russia. Lalo na hindi siya alam tungkol sa palala ng palalang malalaking pag-ataking terorista na isinasagawa ng Ukraine laban sa Russia, laban sa mga mapayapang lungsod ng Russia. Alam lang ni Trump ang tungkol sa mga ganting hakbang na ginagawa namin. At hindi niya lubos na nauunawaan na tanging mga pasilidad ng militar o ng industriya ng depensa lang ang tinatarget namin.
Sinimulan ng Russia ang digmaang ito na may parehong ilusyon na pinagsimulan ng mga Nazi noong ikalawang digmaang pandaigdig. Naniniwala ang mga Nazi na sila lang ang bobomba sa iba at walang bobomba sa kanila. Pero alam mo ba kung ano ang nangyari? Iba-iba ang sinasabi ng bawat isa at iba-iba rin ang mensaheng ipinapadala ng bawat isa. Ito ang sinabi ng media ng Estado ng Russia matapos ang pahayag ni Pangulong Trump. Ito ang Russia Today, Russia Today, na pangunahing kontrolado ni Putin. Binalaan ni Pangulong Trump ang Moscow na sinasabing nakaiwas ang Russia sa masamang mga kahihinatnan dahil lamang sa kanya. Hindi naiintindihan ni Putin na para siyang naglalaro ng apoy.
Ang mensahe ni Trump ay halos walang puwang para sa maling interpretasyon. Hanggang sa mag-post siya ng kabaligtaran bukas ng umaga. Oh, hulaan mo kung ano! Tinanong si Trump tungkol sa mismong pahayag na ito. At ito ang sinabi niya.
Naniniwala ka ba na bastos ang mga Ruso kapag sinasabi nilang ang mga kritisismo mo kay Putin ay basta emosyonal lang na reaksyon? At naniniwala ka pa rin ba na gusto talagang tapusin ni Putin ang digmaan?
Hindi ko masasabi sa iyo yan, pero ipapaalam ko sa iyo mga dalawang linggo mula ngayon, sa loob ng dalawang linggo, malalaman natin agad. Malalaman natin kung niloloko lang ba niya tayo o hindi. At kung oo, magre-responde tayo ng medyo iba, pero aabutin ng mga isa't kalahating linggo, dalawang linggo. Nandito si Ginong Witkoff na gumagawa ng napakagandang trabaho at mahigpit niyang hinaharap sila ngayon. Mukhang gusto nilang gumawa ng aksyon pero hanggat hindi pa napipirmahan ang dokumento, hindi ko masasabi sa inyo. Wala ring makapagsasabi. Masasabi ko ito, masasabi ko ito, na labis akong nadismaya sa nangyari ilang gabi na ang nakalipas kung saan may mga namatay sa gitna ng tinatawag ninyong negosasyon. Labis akong nadismaya doon, talagang, talagang nadismaya ako.